Ah, sige, sige. Sige, boss, update kita mamaya.
Pakboy. Hindi niya alam.
Bumawi ka muna.
Di ba tayo lang nag-usap?
Ano?
Andiyan na ba?
Tulog pa siya.
Andiyan na.
Tulog pa.
Oo.
Oh.
Tulog pa siya.
Tulog pa?
Surpresahin ko muna.
Ah, sige, sige, sige.
Sino ba yan?
Bye-bye, Boss Jin. Update kita bukas.
Sige, sige. Thank you, thank you.
Ingat.
Bye-bye.
Bye-bye.
Love you.
You too. Ano?
Ano, okay ka na?
Yeah.
Punta natin yung helmet mo.
Ano ba? Tulog pa?
Oo, tulog pa nga. Ay.
Ikaw may vlog ah. <laughs> Dapat vlog. Bablog ko pala kasi hindi ako laban.
So, una-unahan lang yan. <laughs>
Wala akong laban sa'yo ah. Tapos ako ang tatabi.
Ha?
Ako ang tatabi.
Oo. Oo. Eh, tapos, pagtabi mo, ang gawin mo, malikot ka. Wala.
Tara. Good morning po.
Nanay, ikaw yung nakita.
Oo, huwag ka magbe-bless, susuntokin kita. <laughs>
Ikaw yung nakita.
Peace bomb na lang.
Ano to?
Kain ka na, nagluto na ako.
Opo. Teka lang po.
Dito! Ay, dito ano? Hindi mo na alam yung kwarto kung nasaan. Di mo ba namiss yun? Hindi nga. Ako. Nandun ako. Patay na gutom ka pa. Ay, gulo-gulo mo, hayop. B! Ay, puta!
<laughs>
Oh my God! Ba't natatakot ako, Eddie?
Ay, bakit ba?
Good morning.
Angas! Bakit hindi ka nagalit nung pagkakita mo? Kung siguro kung ako yung galit na galit ka.
Ba't basa ka?
Ah. Eh, di ba nga sabi ko umuulan?
Oh my God! Wow!
Lalo, saglit lang naman. Nawawala.
Huwag ka na mawala.
Wow. Sana all.
Uy.
Ba't basa ka? Tsaka ba, kung gigising ka lang, dadakot ka pa ng dede.
Ayaw magising eh.
Ano oras ka dumating?
Kaya na pa ako dito mga ano, 7.
Siyempre.
Ba't tanghali ka nagising? Sa ay mala, hindi ka galit kapag ginigising ka.
<laughs> Ngayon lang.
Hindi pa galit yon?
Hintayin mo yung ilang araw nandito ka, girl.
Gagagalit na nga kanina, di ba? Eh, nakita yung, bigla ka nakita, gulat siya yun.
Ano ka ba, nangungulit?
Ba, aga na ka-video ah.
Nag-usap kasi kaming dalawa, hindi mo alam. Kala, sabi mo, di ba, hindi pupunta si Pacboy, kaya bad trip na bad trip ka, natulog ka na lang kagabi.
Ay, miss na miss.
Hintayin mo ilang araw, lagot ka sa akin. <laughs>
Bakit?
Ano mo kaya may ambon kanina at tinan mo yung salamin namin.
Sana all.
Basa ka, palitan mo.
Hindi ako yung basa. Hindi man basa ito eh.
Basa eh, basa oh.
Naka-jacket ako kanina. Ah, pawis yun.
Pawis.
Good morning. Ano?
Oh, kati. <laughs> Ay, ano yon?
Ay! Ano yan? Ano yan?
Ah, kamay!
Yung kanina, yung kagabi.
Ah! Aray ko.
Nagpa-boxing kami ng isang araw.
Nalignot ka nga.
Wala, okay na ako, di ba?
Uy, ikaw ano ka na, anti-rabies.
Ah, ba't ikaw hindi ka magpa-anti ano?
Tapos na,
<laughs>
Anti-histamine.
anti-tetano. <laughs>
Lapit-lapit mo na mga video. Ang pangit ka magbagong gising.
Ano amoy pagbagong gising ng hininga?
Siyempre, ganun pa rin.
Ano?
Na-miss ko.
Ano nga ay? Anong amoy na miss ko?
Ay, ang kapal ng mukha mo.
Ba't parang di ka makapagsalita? Anong amoy?
Mabango.
Be, kay Pacboy, kahit hindi bagong gising, anong amoy? <laughs>
Ay, okra. Walang amoy, pero madulas. <laughs>
Huwag ka na mawala. Ngayon.
Doon ka na.
Ano ba yan?
Doon ka na. Vlog ko yan, ah. Akin yan, ah. Ay, akin na lang yan, ah.
May nanguha na naman po. Wala na. Ano pa palag ko sa manager ko?
<laughs> Uy, mo.
Editor pa?
Oy, ako na nag-e-editor.
Ay!
Ay, ako na e-edit.
We.
Bag.
Hindi matitibag.
Yuck.
Ano kagatin ko?
Yok.
Bitter. Ang palaya to, oyak.
Bitter.
<laughs> Tingnan mo yung mukha. Ay, ang ganda ni Reby dyan, oo.
Makikita ang isang ganda ng babae kapag bagong gising.
<laughs>
<laughs> Bungad niya sa akin kanina. Da, umuulan. Didala mo yung bagyo. Sabi ko, ang tunay na bagyo. Makikita mo sa kilikili mo. <laughs>
Sabi ko, baka sa pet mo.
Okay lang, at least hindi niyo naman nakikita yung puwet ko.
Oh, yan. Gagalit siya. Lagot ka.
Pets niyo na ba? Pets niyo ba to?
Ha?
Ha?
Cherry White, hindi sa amin yan.
Ano lang yan?
Pero ang bilis, di ba? Pag nag-upload kayo, mayroon agad nag
Ang bilis. Oh, ano ba yan?
Fan page.
Ano ba yan?
<laughs> Ano nagkalaban niya? Bakit?
<laughs> Tignan mo. Tignan mo.
Oh, followers namin yan. So, yung mga followers na pupunta, wag malaya. Tulog lang kayo.
Oy, taga ano pa to? Taga Jordan pa. Oh, dito siya nag-sleep.
Ay, yung taga Jordan.
Ayan, Jordan. Ang arte oh.
Jordan Plains?
Ang arte oh.
Yes.
Nawan ako kay Bobby. Aray! Ah! Aray! Aray!
Ay!
Ay! Ay! Ay!
Huwag ka na.
Ang tululaway ah.
Teka na, utulo ulaway.
Ay, tulo, tulo, laway. Ay, tingnan mo. Ano?
Huwag ka na mawala.
Wait mo nga.
Ha? Ha?
<laughs>
<laughs> Ang tunay na bagyo, wala sa buti.
Ah, tunay na bagyo, makikita mo sa singit mo.
Binukakaan na naman ni Chaka White. Wala, binukakaan na naman ni Chaka White. Nakita mo yung reaction, nakita mo yung reaction.
Tumuloy laway ko.
Be, pero nakatitig siya. Wala na.
Oo. Tinitignan niya.
Oo, mo.
Ayoko.
Wala na, wala na. Nakatakip.
Huwag ka naawala.
<laughs> Dito ka!
Ayoko.
<laughs> Dito ka tumingin.
Ayoko, dito lang ako titingin.
<laughs> Ang arte mo, ah. Ay, grabe yung ano.
Ang arte mo.
Tingnan mo yung ano niya.
Ayoko. Ayoko.
<laughs> Tingnan mo yung ano niya.
Ayoko nga tumingin.
Hindi, yung bag, ang ganda. Ito yung binili ko sa kanya. Tingnan mo.
Oh, kunin mo.
Kunin mo, tingnan mo na lang. Tingnan mo. Tingnan mo.
Ay, bagyo.
Aga-aga, mga naghihingahan tong mga to. <laughs>
Sorry. Sorry.
I'm sorry.
Alam mo saan totoo ang bagyo?
Saan?
Wala sa kilikili mo. <laughs> Nasa singit mo.
Alam mo totoong bagyo?
Ah.
Nasa gilagid mo.
Ah, mali ka. Gold yun.
Patingin ka.
<laughs>
Gold yan. Gold.
Sige na, bye-bye.
Bye-bye.
Sheesh.
Gagawa na naman sila ng tiyanak.